Isang masayang araw po. Itong ating mga alagang kambing at tupa, naghihintay na pong palabasin. Maya-maya po ay bubuksan ang gate para makalabas sila. Nangunguha pa ng damo si Jonel, kaya wala pong bantay. Hindi po namin pinalalabas nang hindi na babantayan ng isang pastol ang ating mga alaga para po hindi lumalayo ng masyado at baka mawala ang ating mga alaga pag nakalayo ng husto. So, si Kay po, nandito sa Rabitan. May twenty-four po ang ating expected date ng kanyang pag-anak. So, ibig sabihin po, itong mga kasamahan niya dito, malamang ay June at July. Ito pong dalawa na ito po yung ating Q B Cross Berkshire na galing Candelaria. At yung dalawa pong kasama ni Kay, yung isa na halos uh, kasabayan niya ay June po siguro yon. Alam ko po ay mga one week ang pag-ita nila. Early June. Yung next na dumalaga. So ayan po si Kay. Yan po. Laglag na. Malaki na ang kanyang tiyan. Ito pong isa ay hindi pa masyadong nagpapakita. Yun po ang kasunod. Dali lang, Kay. Ito po yung kasunod ni Kay. Ito po yung early June. So ito po ang ating mga expectant na mga bagong breeder. No? So yan po ang mga susunod nating mga aanak dito sa four A Animal Farm. Dito po sa large, uh, ating consolidated pen ay may mga umanak na rin. Di, yung na-discuss ko nga po na nagkaroon tayo ng sour milk dito at uh, mataas ang ating mortality.
Ang ako po, isa suspecha ko rin, baka nasa edad ng mga inahin yung problema, gawa po ng dito lang tayo may matatandang inahin at dito rin lang po tayo nagkakaproblema ng sour milk. May mga umanak na rin po dun sa ating second breeding pen at sa Sampaloc. Pareho naman pong maaayos yung ating mga umanak doon sa dalawa nating kulungan. So yan po ang ating update sa mga umaanak dito sa four A Animal Farm. Yan po, binuksan na ang pintuan. Kababalik lang ni Jonel. So magbibigay lang ng damo si Jonel sa ating mga alaga at uh, tuloy na ang gala ng ating mga kambing at tupa. Dito lang naman po yan sa labas ng farm. So silipin naman po natin ang ating mga palakihin. Nagwalay na rin po kami dun sa mga malalaki pang biik dito sa consolidated at sa second breeding pen. Gawa po ng may mga naanak na nga para po hindi masyadong nabubulabog yung ating mga bagong biik. Kaya yan po ang ating mga weaning growing pen ay puno sa ngayon. Ito po ang pinakabata, ang mga nasa weaning growing pen number one, fifty-one heads po ang ating mga alaga dito. Yan po sila. thirty plus po yung galing sa second breeding pen at yung remaining ay dito sa ating consolidated pen. Medyo nabawasan na po yung pag-iyak-iyak nila. Pag nagwawalay po kami, kadalasan ay nasa dalawang linggo, ay dalawang araw na naiyak-iyak, hanap po yung kanilang mga inahin. So yung kasunod pong pen ay nandun naman yung ating naunang iwinalay. Almost one week apart po ang pagkakawalay ng mga yan at uh, sixty plus po yon.
So ito pong pen na ito ay may fifty-one tayo. Ito pong pen number two ay meron tayong sixty plus. Hindi ko po matandaan kung sixty-two o sixty-three yung ating napalagay dito. Ito pong ating pen number three. Nasa mga forty po ang laman nito. At ito pong ating pen number four na siyang pinagkukunan na natin ay nasa bentihan na lang po ang laman. Pero pag naubos po itong ating malalaki dito sa pen number four, ay meron pa po muna tayong isusunod dun sa mga galing sa Sampaloc, yung ating original pen ng palakihan, bago po natin kunan itong ating mga pinakamatanda dito sa magkakasunod na growing pen. So hindi naman po mapuputol ang supply natin ng lechonin. Sa ngayon po ay almost two hundred ang ating mga alagang palakihin. At uh, kaya hindi na po mapuputol ang ating source ng mga lechonin at ang ating mga pagkukunan din ng dumalaga para po may replacement gilts tayo. So ayan po yung ating batik na bulugan na galing Candelaria. Siya po ang nagse-service sa ating mga inahin dito sa expansion area ng pen number, breeding pen number two. At uh, dito po ay wala pa tayong bagong biik. Ang mga natira po dito ay yung mga iniwan nating medyo maliliit pang mga biik nung araw. Nung pang nag-weaning tayo, binakunahan ng hog cholera. Kaya yan pong mga yan ay may bakuna na ng hog cholera, hindi lang po muna iwinalay at medyo maliit pa. Dito po sa likod, may umanak na. Dalawa po yung nakaanak na dito sa ating mga inahin dito sa original area. So yung pong mga umaanak na yon ay third parity na nila. Gawa ng yung unang pag-anak po ng mga matanda nating inahin dito ay kay Bobby. Kung matatandaan niyo po, buhay pa si Bobby noon, ang ating Q B na pure na bulugan galing po sa Bai Tiaong. Yun po ang yung pong mga yon. Anak po nila, yung dalawa nating Q B Cross Pampanga Native na buntis ngayon. Anak po yung mga yon ng mga naunang inalagaan natin dito. Na ang tatay nga po ay isang pure na Q B na si Bobby. Yung pisang, yung una pong umanak ay nandun sa loob ng shed. Hindi na natin lalapitan. Ito pong pangalawang umanak ay nandito lang sa may unahan. Kaya po pupuntahan natin. So iwinalay na po namin yung malalaking biik dito. thirty plus po yung ating nakuha dito sa ating original area ng second breeding pen. At yan po, yung maliliit ay iniwan natin na June na po natin iwawalay ang mga yan. So mapapalagay po yan doon sa ating babakantihing kulungan na yung ating winning growing number four. Ito po yung pinakahuling umanak. Yan po siya. Lima po yung kanyang biik na buhay. Pito raw po ito. Patay yung dalawa. So yan po ang ating update ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.